Ano na? Ano na? Basa? Basa? Ano kung? Basa ka ni? Kali ka salamat na ito. Ma'am, salamat. sa mo pero grabe ka o ka buhutan o pag-exercise. Ma'am, may pero man. Ano yung bukadundong? Ano man, kanta. Sige, nakadundong. Di ba? Ano na may pero? Na, no, man? din man, dyan sinuyat kung huh? gihaod ha ni sa blackboard or imo imo ra ako di mo blackboard ikaw ikaw ra ah oh, dapat isip isip ah. isip, isip ra amo oh. ni imo isip dear ma'am ma'am salamat sa imo pero grabe ka kabuutan og pag answer sad sad amo ni sad man san ta sak thank, thank you. And thank you, T H A in. Ayo, ayo, kau yang kau. mau. Mm, kema u. Tengah tak menjelaskan mama. Kau. Kau nama ni melihat tak? Pas orang minta nih, pakau mana Letters. Pakau mana ni? Kau. Ah, kau nama ni kuno gani hatag nabit Sorry. Thursday ay ko ni tak magyap in thank thank dapat h e in rasja in, ras -ja -in. tapos ki oh ano uh, labot an si ay dili Ano oh, man, Missy? Thank. Ano man, Missy? I see and thank. Thank you. Huwaya. Huwaya? Huwaya. San. Kung ni san? Sad. Sad ba na kuhan? San? Letter N malagay. Kung sad, letter D. Malik-malik na sab. dapat oh dear ma'am dapat tingnan niyo oh, dear ma'am ma'am salamat sa imo ma'am salamat sa imo kabuutan nana ma'am salamat sa imo kabuutan salamat sab sa pagtudlo sa amo sa leksyon Allah. magpasalamat. Mm -hmm. Ni no, ubi may ban paper kamo, kaon ba una ban paper. Hmm. Hmm. no Cái mhm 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 mhm